Ayan mga Kulis Idol, good morning everyone. At pakisupport naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, thank you very much po at magandang umaga. At pindot naman ang button bell ko para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan, thank you very much. What's up?
Ano ba yan? Yung kita ganito? Malaki naman. Ang alam ko, dollar yan.
Oh. Hindi pa lang ano ko, mga subscriber, 300 plus pa lang.
Mm.
Dadami din yan.
Hindi ka naman kasi kilala eh. Dito ka lang sa school, kilala.
Oh.
Ayan, no? Nainit na yung batok ko.
Oh, yan. Effective na yan.
Mm. Ito. Naglalagatukan pa eh.
Oh. Durog na yan. Pawisan ka naman.
Ayan, laki na. Ano?
Laki.
Ah, okay.
Okay.
Okay na.
Pwede na.